Ang tanong, Ma'am Jheadear, if selected ka na po, paano po if wala ka po pambayad sa accommodation po? Hindi po ba kayo papapasukin or hindi po pwede mag-aral ng Nihongo? Dear, depende yan sa agency. Kasi may mga agency na required talaga na magbayad ka sa kanila ng accommodation kasi kasama yun sa kanilang proseso. Pero meron din naman mga agency na hindi mo kailangan magbayad ng accommodation dahil ikaw ay stay out. Yung nagbabayad lang sa accommodation, ito yung mga agency na nagre-require na stay in ang mga trainee habang nag-aaral ng Nihongo. So, I think, kapag ganon, kailangan mong magbayad ng accommodation. Siguro kailangan mong gawan ng paraan. Or else, baka tama yan na hindi ka makakapasok or hindi ka makakapag-aral ng Nihongo. Kung kasama talaga yung accommodation dun sa kanilang polisiya na kailangan naka-stay in ka sa kanila kapag mag-aaral ka na ng Nihongo. Pero sa agency ko, sa Y W A kasi, na agency, hindi naman kami stay in doon. Pero magbabayad pa rin kami ng accommodation namin sa labas nga lang ng Y W A. So kapag ka ganun, dear, kailangan gawan mo siya ng paraan. Kailangan mo talagang mamuhunan bago ka makapunta dito sa Japan kasi wala po talagang libre lahat. Libre na nga yung process papunta sa Japan, pero yung mga accommodation, yung allowance, tsaka yung sa pagkain, syempre kailangan natin yung gastusan. Sana nagkaroon ka ng idea. Salamat sa panonood!